Hello guys! Good evening! So ayun na nga, sinundo na natin ang ating birthday celebrant kasi kinabukasan magsiselebrate tayo doon sa labas, sa labas ng bahay.
Wow! Eh, si Expander natin din. Kuhanan mo. Kuhanan mo sila.
<laughs> So ayun na, traffic-traffic kami sa pag-uwi kasi nga grabe, ang daming mga truck na malalaki.
Uy, laki ng truck. Oh my God! Oh my God!
So ganon. So ayun na nga, pauwi na kami ng bahay kasi nga kinabukasan busy tayo sa kapag asikaso sa birthday niya.
Ah, let's go. <laughs> Let's go, guys.
So ayan, nag-iikot-ikot muna kami ng dalawang bugoy kasi si ate wala pa sa ano, hindi pa siya lumalabas.
Let's go. Dito ka na lang muna. Tara na. Hmm, nakalak na. Nakatiklop na, oh. Oh, bye-bye.
So ayun, naggala-gala muna ang mag-iina.
Dito lang.
Di naghahanap kami ng cake para i-blow muna niya bago kami aalis papuntang mall. <clears throat> Nung tulog pa sila ay nagluluto muna ako ng pansit at saka yung nag-order ng cake para bago umalis ay i-blow muna niya yung can, ay ano, yung cake na may candle. <laughs> Basta yung cake niya, magbo-blow muna siya tapos magwi-wish bago kami pupunta ng Festival Mall. Kasi doon namin susun doon namin uh, so ayan na nga, dumating na kami diyan sa sa ano sa Shakey's kasi yun ang na napusuan nilang kainan at diyan na lang daw para maluwang.
Kasi doon namin isi-celebrate.
Ngayon, nagpicture-picture muna kami habang nag-aantay ng order kasi nga wala pa. So, so hindi ko inaasahan guys na ang dami-dami palang in-order na pizza. Tapos mayroon pang, hindi, tatlo lang palang in-order namin. Tapos may, may free kaming dalawang pizza. So ayun na nga, habang nag-aantay ng order ay nagpicture-picture muna kami <laughs> habang wala pa yung mga pagkain. So ayan, binublo na niya at kinakantahan muna namin bago lumarga sa mall kasi ang balak nga namin ay ihipan niya <laughs> muna yung kandila at magwi-wish muna siya kasi nga hindi pwedeng madala ng cake na yan kasi matutunaw kasi ice cream cake po yan sa D Q. So ayun, after nung ano, gumala na kami doon, pumunta na kami ng Shakey's. So ayan, unti-unti nang dumating ang mga pagkain, meron na namang panghimagas na mga mojos, tapos dumating na yung salad, salad na family pan, timo-timuon mo <laughs> muna bago ka kumain. Yan muna ang unahin pagkain. Din ang sabi nila, kumuha na lang daw kami ng pizza dyan sa bubong kasi meron nang nakahiwa. <laughs> Yun nga, unti-unti na kaming kumain-kain muna ng salad kasi nga wala pa yung mga pagkain na iba. So, ayan na naman, nag-video-video na naman ako dyan kasi nga wala pa yung mga ibang orders. So, habang nagtimo-timo kami ng mga salad, ay nagpapak-papak na rin kami ng mga cheesecake. Ay, ano yun? <laughs> May tinatawag sila dyan na ano? Cheesecake. Tapos, ayan, sinasandukan ko na si Palangga, si Palalab, kasi nakatulala na si Daddy, inaantok.
Ang sabi ko, kumain muna tayo ng mga dahon-dahon para <laughs> panggamot sa antok. <laughs> So ayun na nga, nag-aantay na tayo ng orders dyan. At pakinggan na lang natin ang mga sinasabi ng mga kambing habang kumakain ng dahon. <laughs> Charis!
Ako nagsabotage yun. Ako nagsabi. Narinig mo, sabi mo,
Yay! Thank you!
Thank you!
Yay! Happy birthday, Ben! Yay!
Picture mo na. Uy, talaga na picture yun. Picture mo. Picture mo. Souvenir. Souvenir yan.
Sabi, akin, akin, akin. Picturean mo ah.
Hindi, iharap mo. Tapos ano. Picture ka natin.
Yan, yan, yan. Tapos naka-smile.
Punasan mo tissue.
Picturean mo, kuya.
Kasi, isa pa. Punasan mo.
Yay!
Kaway. Kaway, kaway.
Ayan, may birthday, oh.
Kaway, daddy. Kaway. Kuya,
Hi, guys. Tingin, tingin. Tingin, tingin. Tawagan ko sila. Sindi.
So ayun na nga, pinagpatuloy na ang aming pagkain kasi tapos na yung mga kasiyahan. Ngayon kinakanta na si Ate Justin. So tuloy-tuloy na ang pagkain guys kasi dumating na lahat ng mga pagkain dyan. So one to sawang pizza. So after namin kumain, tinatake out na
Take out na namin ng mga tira-tira naming pizza
Ano ka nandun?
namin ang tira-tira mga pizza kasi sayang, ang dami-dami pa.
kasi ang dami-dami pa po. Sa bahay na namin titirahin. So ayun, binitbitan nila yung mga,
Kaya pagdating sa bahay, tinitira namin
Ayan pa, oh.
mga pizza na tira-tira at saka yung chicken.
yan. <laughs> Panghapunan.
Then nag-umuna na ako kasi mag magpupukpok pa ako ng bell.
So yun na nga, after kong kumain, tumayo na ako at nag-ring the
So ito pakinggan natin.
Pwedeng patunog.
bell.
Pwedeng patunog.
Nag-bill ako dyan sa pintuan, ewan ko kung anong ibig sabihin yan. Kaya binibil ko na. Kasi eh, pangpatanggal malas ata. <laughs> So yun na nga, andun na si Daddy sa labas, pinuntahan ko na at pumunta muna kami agad sa C R kasi ako'y naiihi na.
Yeah!
So yun na nga.
Yung C R, saan ba yung C R?
After namin kumain, sabay-sabay na kaming pumunta sa C R dahil naiihi na rin ang aking mga kasama.
Saan ba ang C R? Ayun, diretso ka lang dyan. Diretso. O, sige, C R muna kami ha. Wait muna kayo dito ha.
Then pagkatapos ay umuwi na kami. Yan yung sinabi ko kanina na mag, mag-bill muna. <laughs> One, two, three. Oh, yun na. <laughs> Yun nga yung bill na yun eh. Ewan ko ba kung ano yun.
So ayan na guys, nagparing na ako doon sa doorbell nila na parang bell na kampana ng simbahan.
So yun na nga guys, sana nabusog ko kayo. Sana paki-follow back na lang, paki-follow back na lang sa mga napalo ko.
Pinupukpuk-pukpuk ko na. Then after that, nagpicture-picture na lang at tapos na ang kainan.
Please follow back, please follow back.
Kaya uwian time na.
Sana ay nabusog kayo ng pizza dito sa aking page.
So yun na lang ang ating vlog for today.
Maraming salamat.
For today's video nga pala ay birthday ni Ate Tintin.
Babush!
Kaya kumakain po tayo sa Shakey's. Salamat Shakey's! Shakey's Festival Mall. <laughs> So yun na lang. Sana nabusog po kayo sa video na to. Don't forget to follow and I will follow back. Then sana mag-like and share din para maging masaya naman ang ating goal sa buhay. Babush! Happy Father's Day! Happy birthday! Happy anniversary! Kaya triple celebration guys. Kaya pasensya na, nakalimutan ko lang sabihin, kaya nagsasalita na naman ako. Triple celebration. Happy anniversary, happy birthday, and happy Father's Day. Kaya bongga kaday. <laughs> Bongga kaday. Umulan ng mga pizza, at saka kung ano-ano pa. <laughs> Salamat sa pagpanood. Please like and follow. Thank you. Follow nyo ako guys. Follow nyo ako guys kasi ipapalubak ko rin po kayo. Bye-bye!